Alam mo kung sinong above pa kay Bensar Yap?
Yes po.
Sino?
Um, Congressman uh, Migs Zubiri, uh, Migs um, Nograles po, sorry.
Migs Zubiri is, damay mo pa si Migs Zubiri dito.
Sorry po, sorry. <laughs> Sorry po.
Ah, Migs.
Nag, nag, ano, um, Nograles po.
Migs Nograles.
Apo.
Siya ang boss ni Bensar Yap.
Yes po.
Si Bensar Yap ang ah, district coordinator ng District one Anto for P B A Party List.
Yes po. Po.
Hindi na siya kasama doon sa i-verify namin kasi.
So kayo, kayo mismo mag- mag-cross, mag-erase sa pangalan pag meron na sila affidavit, ha?
Yes, yes sir. Yes, sir.
Direct,
Kaya niyong gawin yan?
Well, may,
Director Tambuang, naguguluhan ako. Ang dali-dali magpapirma. Maski sino magpapapirma, magkalat-kalat yan sa mga barangay, ni hindi nila kilala, hindi taga-barangay. Okay, ngayon yung tao naliwanagan, sabi ni Kapitan, ano yung pinipirmahan ninyo? So yung tao, unang-una, kailangan pumunta sa opisina ninyo, sa COMELEC. Tapos, gagawa ng affidavit. Yung affidavit, kailangan notarize. Kapag nabigay sa inyo, magte-take note pa rin kayo, pero hindi pa rin i-withdraw yung signature. Apakakomplikado naman ng withdrawal of signature, napakadali naman na magpapirma. Bakit ganon? Baliktad. Dapat pareho lang ang sistema para mag-withdraw. Ito, affidavit, notarize, pupunta ka sa COMELEC. Pinahirapan mo naman masyado yung tao.
uh, uh, thank you, Madam Chair. Naghihintay lang po kami ng guidance sa, wala pa pong guidance about dyan, Madam Chair.
Problema, walang guideline?
Kung mayroon lang po, madali lang.
Yes, Director. Tama, Director. But uh, we are merely highlight, highlighting with Senator Bato, with uh, Kapitan uh, Rene, that in fact, ang dali-dali, ikakalat mo lang yung form, miski saan, o pirma ng pirma, hindi nga alam yung pinipirmahan. Pero pag naliwanagan, nasabihan mo, hoy, ano yung pinagpipirma? Ay, hindi ko alam. Gusto ko mag-withdraw. Ang hirap-hirap ng proseso. Di hamak na mas mahirap kaysa sa magpirma. Yun lang. I am not blaming you. I'm fully aware that in fact the COMELEC resolution as well as the law involved are both inadequate.
Uh, next, anyway, next question. Uh, R D. Uh, halimbawa, magkaisa sila lahat. Tutumbukin nila kung sino yung nag-submit ng kanilang signature doon. Halimbawa, makilala nila si Pa- P- P B A Party List uh, coordinator na ganito. Siya ang nag-submit doon sa election officer ng pap- signature ng mga taga-barangay Agdao, Barangay Sentro Agdao. Siya ang nag-submit doon. Puntahan nila yung tao na yon, sabihin na, i-withdraw mo yung signature namin. Kung hindi mo i-withdraw, kakasuhan ka namin ng estafa dahil uh, false representation yung ginawa mo. Tapos, tapos matakot ngayon yung, halimbawa, matakot ngayon yung uh, taga P B A Party List, pupunta ngayon sa election officer niyo. I am going to withdraw the signatures that I submitted to you dahil galit sa akin ang taong bayan na pinapirma ko dahil nailad ko lang sila.
What will you do? Maghintay pa rin kayo ng uh, ng uh, guidelines coming from national headquarters?
Ah, in that case, sir, yun nga, ah, Madam Chair, if I may. Yung, yung sabi ko nga kanina, sir, the moment na ibalik po ng proponent, no, nung nag-submit sa office namin yung Annex B, which is the certification na inisyu po ng election officer, ibabalik po namin yung, yung ah, signature sheets.
Okay, can we have the names of those people who submitted all these uh, signatures?
Yes, sir, we have,
Right, right now, can we hear some names, please?
Madam Chair, for the first district, uh, ang nag-submit po sa office at saka nag-receive po ng certification namin, si Attorney Alex Blaisi Cunanan. I think Attorney Alex Blaisi Cunanan.
Alex,
I think he's a lawyer.
uh, Madam Chair, can the COMSEC please uh, take note of these names para ipatawag natin in future uh, hearings, ha?
Um,
Hello, good afternoon po. Um, good afternoon, Sec- uh, Senator Bon Bong Go, Senator um, Imee Marcos, and Senator um, Bato de la Rosa. Um, ako po si Richel Sequera uh, from Barangay San Antonio. Um, ako po ang barangay coordinator ng P B A Party List po.
So may pinakita si Kap Roger Galido na coupon. Ano ibig sabihin ng coupon na coupon na yan? May pag... Yan. Ano ang ibig sabihin yan?
Um, A X po. Uh, opo.
A X. Paano? Paano maging A X yung papel na yan?
Um, ang ang uh, sinabi lang po sa akin is ano, uh, yung pagbigay ng, ng mga papel po, yung para pa, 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 papirmahan po is ano daw, um, pag once nakapirma yung tao, um, bigyan ko ta- daw ng ganito po, A X. Um, and then, uh, first time ko nakarinig ng A X kasi more on ano, ayuda, ganun naman ang na, ano, uh, na, ano, yes, yes, yes.
Ayuda.
And then that's why, ang sabi ko sa mga na, napag-utusan ko po, um, na sabihin mo na lang na assistance. Kasi,
Sino ang nagbigay sa iyo ng coupon na yan, na ipamigay? Nagbigay ng instruction sa iyo?
um, si Bensar Yap po.
Mister?
Bensar Yap. From Bensar Yap, from P B A Party.
Mister?
Yes, sir.
Benzaryap, the, the same person. The same person, uh, Madam Chair. Benzaryap.
Yes, sir.
Sino nakakilala kay Benzaryap dito? Kaya patawag natin dito ngayon. Andyan mo yung Davao City Police Office, oh. Pwedeng uh, papuntahan yon, papuntahan dito.
singit,
Benzaryap.
Apo.
singit lang, Richel Baching. P B A coordinator ka ba?
Apo. Yes po. Ah.
Ah, I see. So, itong si Ben Sariap, boss ninyo, parang district coordinator ng P B A.
Yes. Yes, ma'am.
Okay.
So, above you is Benzaryap.
Yes po.
Alam mo kung sinong above pa kay Benzaryap?
Yes po.
Sino?
Um, Congressman uh, Migz Zubiri, uh, Migs um, Nograles po, sorry.
Mig Zubiri.
Sorry po, sorry.
Damay mo pa si Migz Zubiri dito.
<laughs> Sorry po.
Ah, Migs.
Nag, nag, ano, um, Nograles po.
Migs Nograles.
Apo.
Siya ang boss ni Benzaryap.
Yes po.
Si Benzaryap ang uh, District Coordinator ng District one Anto for P B A Party List.
Yes po. Po.
Ikaw, Barangay Coordinator?
Um, coordinator sa Barangay San Antonio po.
Barangay San Antonio Coordinator.
Opo.
Sa ilalim sa'yo, sino pa? Wala na.
Ah,
Ikaw na diretso pupunta sa mga individual, kada tao, magpapirma.
opo, opo. Ah, nag nagkanta ka nag ano, contact ako ng mga tao po para sila din ang mag-ano sa mga tao.
Ikaw na. So, pagbigay mo niyang papel na yan para pipirma sila, pinaintindi mo ba sa kanila na yung pinirmahan ninyo ay People's Initiative?
Mm.
Kapag pipirma kayo, pabor na kayo na magkakaroon ng People's Initiative para baguhin ang ating saligang batas?
Ah, yun lang po, may may baguhin lang daw sa ano, ah, people, ah, amyendahan lang po sa saligang batas daw po. Yun ang sabi ko.
Kaya nga, pinaintindi mo ba ito sa mga tao na pinapapirma mo?
Yun lang ang ano ko po, tapos hindi, parang hindi nila na ano talaga. Basta yun lang, papirma sila para ano, and then ang ano kasi habol kasi gaya kasi
Kaya nga, klaruhin natin. Pinaintindi mo sa kanila na People's Initiative, hindi. Ang pinaintindi mo lang, ayuda.
ang ang sabi ko lang po is ano, ah, may baguhin lang sa saligang batas. Yun lang po.
May baguhin sa saligang batas.
Oh. Oh, hindi ko na po alam kung ano, ano, basta yun lang kasi yun lang ang sabi sa akin po.
Okay, sa, sa likod mo yung nag-iling-iling na ulo, sila ba, kayo ba yung pinapirma? Ni, ni Coordinator Batsing? Please, po, uh, upo kayo dito, uh, harap.
Um,
Kayo muna kausapin ko.
ah, sandali po. Um, ah, ang taong kinontak ko po si si Purok leader po para siya ang magpalista pa mag ano po sa iba.
Prok leader. O, Prok leader, punta ka dito. Sir. Huwag kang matakot, Batsing, hindi kita ipakulong.
Oh, wala, yun, yun. Kaya nga ako nandito po para maano ko po ang
Oh, sige.